Ginagawa mo.
No, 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 no.
Yay!
Oh!
Swerte.
Kamusta mga kabilyar? Napakaganda ng match natin ngayon. Ito pala ang Balikpapan Open Handicap 2023 10-Ball Championships. Ito ay naganap sa bansang Indonesia noong July 2023. Espesyal na guest dito ang ating Pinoy Pride and Pool Legend na si Efren Bata Reyes, kilala bilang The Magician.
Oh my goodness.
Ang match na ito ay nasa preliminary rounds pa lamang. Race to 6 ang laro. Isang Indonesian player ang nakatunggali dito ni Efren. Ang handicap nito ay 8-10. Ibig sabihin, 8 at 10 ang game ball ng Indonesian player. Habang si Efren ay ang 10 ang game ball niya. Nagkamali ng defensive shot ang katunggali ni Efren dito. Kaya nabigyan ng chance si Efren na mai-run out ang lamesa. Punta na tayo sa pangalawang rack. Dry break ang Indonesian player. At si Efren na ngayon ang magpapatuloy sa rack na ito. Nasa 68 years old na pala ang ating legend sa panahong ito.
Gayunpaman, kahit medyo may edad na, ay makikitang napakagaling pa rin nitong tumira. At kita nyo naman kung paano niya ubusin ang mga bola. Ito na ang rack 3. Ang score dito ay 2-0 in favor of Efren Reyes. Sinubukan ulit dumepensa dito ng Indonesian player, kaya lang bumenta na si Efren sa dos. Napakagaling ng ginawang carom shot ni Efren sa 6 ball. Kaya lang medyo komplikado pa rin ang rack na ito. Kahit medyo may edad na, ang mga mata ni Efren ay matalas pa rin. Dahil kaya pa niyang gawin ang mga malalayong tira. Nakakamangha talaga ang husay at abilidad ng ating pool legend. Hindi maikakaila na siya ay tunay na alamat sa larangan ng bilyar. Magpatuloy tayo dito sa rack 5. Ang score ay 3-1. Lamang pa rin si Efren Reyes. Sinubukan na namang dumepensa ng Indonesian player kaya lang nabigo ito. Binigyan niya ng open shot si Efren. At panoorin niyo itong tira ni Efren sa 6 ball. Nagulat din talaga ako sa ginawa niya dito mga kabilyar.
Wow! Grabe! Ngayon lang din talaga ako nakakita ng ganoong tira sa isang tournament. Double reverse bank shot sa side pocket. Ang gandang tingnan at may position pa sa 7. Kaya lang medyo na short si Efren dito sa 8 ball.
Buenas naman ito.
Ang galing ng manipis na tira ni Efren sa 8 at matagumpay pa niyang naipasok ang 9. Buti na lang at hindi na scratch ang pamato. Sinubukan ni Efren ang bank shot sa 10 ball kaya lang kinulang at napasakamay nga ng Indonesian player ang rack na ito. Magpatuloy na tayo dito sa rack 6 mga kabilyar.
Oh my goodness.
Sumablay ang Indonesian player sa 5. Kaya lang sumablay din si Efren andito sa 6 ball. At binigay na ni Efren ang rack na ito sa kanyang katunggali. Ito na ang rack 7. Tabla na ang laro dito, 3-3. Magaling ang break shot dito ni Efren sa 8 at 9 ball.
Oh my goodness.
Naging mahaba ang rack na ito kaya lang sa huli ay nakuha ni Efren ang puntos. Lamang na siya ulit 4-3.
Ito na ang rack 8 at sumablay sa 4 ang Indonesian player. Kaya ang magician na ang magpapatuloy. Nakaka-proud talaga maging Pinoy dahil kay Efren na walang sawang nagbibigay karangalan sa ating bansa. Kahit nasa edad na siya ng retirement, patuloy pa rin siyang lumilibot sa buong mundo upang iwagayway ang ating bandera at maging inspirasyon sa mahihilig maglaro ng bilyar kahit saang mang sulok ng mundo. Ito na ang rack 9 mga kabilyar. Nasa hill na si Efren 5-3.
Oh my goodness.
Napakagaling ng pinakitang kickshot ni Efren sa dos. At tuluyan ngang na-scratch ang Indonesian player dito. Kaya magpapatuloy si Efren dito, ball in hand sa open na rack. Tingnan natin kung kayang tapusin ni Efren ang lamesa at maubos lahat ng mga bola. Kung magagawa niya ito, tiyak na siya na ang magwawagi. Kung bago pa lamang kayo dito mga kabilyar, huwag kalimutang i-like ang videong ito at mag-subscribe na. I-comment nyo din sa baba kung saang panig kayo ng mundo nanonood. Maraming salamat sa inyong suporta mga kabilyar. Sa wakas, nagtagumpay si Efren Reyes sa labang ito na may score na 6-3. Bagamat natalo, mukhang kontento na rin ang Indonesian player dahil nagkaroon siya ng pagkakataong magpakuha ng larawan kasama ang magician. Sa kanya, ang makasama sa isang litrato si Efren, ang tinaguriang the greatest pool player of all time, ay isang malaking karangalan at panalo na rin sa puso niya. Maraming salamat sa panonood mga kabilyar. Hanggang sa muli, paalam!